Mayong buntag mga bay, manghunting tag dapnia mga bay for today's video. Maghunting tag dapnia, syempre ibahog na to sa atong mga gipang regrow nga mga mollies mga bay. Og isa ra na siya kasandukan mga bay kay gamay ra man atong mga molly mga bay nga atong gipang regrow mga bay. Og human nato kuha ni mga dapnia mga bay, hugasan jud nato nagmayo mga bay bago nato ibahog sa atong mga alagang mollies mga bay. Og ang pagtirada sa pagbahog ani mga bay, sakto lang. Di na kayo daghan para dili sila ma-overfeed mga bay. Ingana ra pagtirada sa bahog sa live foods mga bay. Hindi kaya na to ang overfeeding. Sakto lang, bana-banaa lang mga bay nga mahurot nila. Kung pila sila kabuok sa aquarium, kung sila kadagko, kanang mahurot lang nila mga bay, tama-tama lang. Og kani mga bay, kani nakit-an nyo nga mga gagmay mga bay. Mao ni akong mga katong eighty-two pieces mga bay, katong last vlog nako mga bay nga nakita ninyo mga bay, mao na ni sila karon mga bay. Og ang tirada nako ni mga bay para malikayan nato ang inbreeding, ginaseparate nako ni sila mga bay. Sa makit-an nako nga mga male dire, ginalain ako diretso mga bay. Kay para malikayan nato ang inbreed mga bay. Og diri pod mga bay ang atong gipang crossbreeding mga bay. Bahugan pa nato sila dapnia mga bay para kondisyon po kay sila. Ang atong gipang cross diri mga bay nga mga strain G B T, full gold, marble og P K B M. Unsa kayay kalabasan ani mga bay no? Og diri mga bay napoy mga fry mga bay nga fry sa G B T nga mga twenty-five pieces mga bay. Og diri pod mga bay ang atong mga male mga bay, gamay ra atong male mga bay. Og kanang mga gagmay nga nakit-an nyo mga bay, mao na ang mga nakuha nako nga mga male mga bay sa forty-eight, eighteen, eighteen nako nga aquarium. Gamay ra man ang male mga bay, pero wala pa jud nako ni sila nakit-an mga bay or nakit-an tanan na kung naa pa bay male diri nga nabilin. Mao nang ginamonitor nako mga bay. I-anam ra nako sila kaling mga bay para masiparit ang male o ang female. Og mao ra to mga bay. Uh, see you in the next video mga bay no. Kung ikaw hilig ani nga mga alaga nga mga mollies mga bay, paki-like and follow, share lang ko mga bay para masubaybayan ninyo akong pag-alaga ani akong mga mollies mga bay no. Og mao ra to mga bay, happy fish keeping.